Andito tayo sa Lemery, Batangas, pero ito ay binagyo. So, titingin sana tayo ng baka, kaya lang ay parang konti ang baka. Titingnan rin natin, guys. So, ngayon tayo ay nandito sa Lemery, Batangas. First time lang natin makarating dito. So, tingnan din natin ang mga baka nila dito, kahit na konti lang. So, ayan guys. So, ito guys, so may mga baka na dito. Hindi ko alam kung nabenta na ito. Kuya, sa inyo po ito? Magkano po ito? Magkano pang presyo niya dito?
115.
Ah, 115.
Yaon ganong kaya mo.
115 daw ito, guys.
Binabasa ko na sa 70.
Ayan, oh.
Yung si Kuwa, si Buswaray. Tawad sa 67, eh, baka kayo may alam pa.
Ganador. Ah, ito guys, oh. 115. Ayan, oh. Malaki. Matalaw din, oh. Ay, ito, pwede itong pangganador, ano. Mahaba rin ang katawan niyan. So, ayan po, oh. Ayos din, oh. Laki, ano, ano. Napakatalaw din naman ito. So, ayan guys, nakaisa na tayong buena mano. <laughs> So, tara dun. May malaki pa dun guys, oh. Tingnan natin. So, ito yung papunta dun sa paradahan ng baka. Kuya, nabenta mo na yan? Nabili mo na yan?
Nabili na.
Magkano daw yan?
16,000.
16,000? <laughs> Wow. Brown. 16,000.
Bibenta pa ho.
Ah, binibenta pa po yan? Okay. So, ayun guys, may malaki ditong ganador. Tingnan natin. Napakalaki, ano? Ha? Wow. Uy, kuha mo ng ano, ng mamaya, mamaya, mamaya. Tingnan natin. May malaking ganador, oh. Di pa po yun nabibili.
Di pa, di pa.
Magkano po ang presyo niyo po dyan?
140.
Asking price.
140.
140. Eh, ito po yung ganito po.
80.
80.
Ayan po. Pwede po itong makuha ng video.
Ah, malaki, malaki.
Ayan oh. Pakalaki. Ano po?
Oh, 140 naman niya.
140. Mga ilang taon na na po kaya yan?
Mga humigit kumula siguro tatlo, dalawa talata na. Ay, lima?
Ah, mga 5 taon na. Ito, <laughs> ang taas oh. Ito po ay binibenta niyo po.
Oo.
Yan, anong laki niyan. <laughs>
Malaki talaga yan. Pero mo 140. Ang tawad dyan, 125. Tawad, 125.
125 ang tawad. Dito po kay sir. So, ayan oh. Sa kanila po ito. Ano po? Kung bibili po kayo ng baka, ito kay sir.
Malaki talaga yan.
Napakalaki po ito.
Life niya.
Yan po ba ay ganadorin o katayin na po?
Ah, pwede. Pwedeng ganado rin, pwedeng katayin.
Ah, okay.
Double purpose yan.
Pwedeng pangganador, pwedeng katayin. Napakatalaw niya. Ayan po.
Malaki talaga, malaki.
Pakalaki ano po. Ayan po guys. Ang napakalaking ganador. Akala ko malaki na yung isa na yun na nakita natin kanina. Mas malaki po ito. Laking-laki. 140. Ayan. Ito po ba ay nagdadala rin po kayo sa Padre Garcia?
Madalang.
Ah, madalang. Dito lang po kayo sa Lemery. Ayan. So, dito nyo pala makikita ang malaking baka eh. So, ayan po ang malaking baka nila. Yan po ba ay lalaki pa po kaya yan?
Tataba na lang.
Tataba na lang siya.
Yung talaw niya, hanggang yan.
Kapag fattening po ano, patatabain na lang.
Patatabain na lang. Pero yung talaw niya, yan.
Ay di pag tumaba pa po yan, tataas pa yung presyo niya.
Oh, lalaki. Oh. Aabot ka ng mahigit na 150. Kumbaga.
Naabot pa nga yan. Napakalaki. So ayan, 80 tong malaki, 70 tong medyo maliit-liit sa kanya. Ayan na.
Yan, 80 naman po yan.
Laki. 80.
Wala pa kami nabebenta.
Dadating nyo lang po.
Mga isang oras pa.
Walang mamimili.
Walang na.
Madalang ang mamimili. Dahil,
Binagyo po kasi tayo. <laughs> Binagyo. Malakas din po ang bagyo dito sa Lemery.
oo, malakas. Apaw yan, timon, tubig oh.
Ayan, umaapaw po itong ano na ito.
Oo, pumasok dyan. Hanggang doon yan, sa may sentro mo.
Ah, ito pa rin Centro Mall. Doon.
Oh, yeah, may plato ng Jollibee yan.
Hindi malaki pala ang tubig din dito. Ano po?
Oo, malaki.
Ito mga bossing, binagyo ang Lemery. Malakas din daw ang bagyo rito. Ah, ito, may nakatali na. Hindi ko alam kung binebenta ito or nabili na. Ah, ito pa yung <laughs> maliit oh. Ayan po. Ano pala ito? Kabilaan ang tubig.
Wala nang tao dyan. Wala nang hayop. Dito na ang lahat.
Ah, wala na. Baka mayroon pa. So ito guys, dahil malakas ang bagyo dito, ayan oh. Ang mga bahay. Kawawa. Kaya walang auction. Mali naman yung punta natin. Maganda sana pala dito eh. Maganda dito kung ito yung may auction, puno siguro ito ng tao. Papunta doon ng baka. So ayan no. Ito guys oh, dumalaga pala are. Ito, maganda, gandahin to. So ito guys, at hindi naman nabili kaya ibabalik na nila. Sakay na ulit sa jeep. Ayan. So ibabalik na sir.
Babalik na, walang mamimili.
Walang mamimili. So balik na. Babalik na raw guys at walang mamimili.
Ito guys, may nakita tayo ditong malaking inahin. May gulang na yung inahin, tapos maganda rin naman yung torete, yung kanyang anak. Bisero, ayan o. Maganda yung torete. Ano ba ito, lalaki? Ay, torete nga po. Ay, pusa ka. Ayan po. May gulang ng ina. Ay, ito, maganda to oh. Dumalaga ba to? Ah, inahin din. Inahin na rin. Inahin na rin. Kaya mo yung didi oh. Ayan, dumalaga daw yan. Dumalaga pa lang. Dumalaga. Napakaunti-unti ng baka ngayon. 45,000.
Karga nyo daw sa jeep na yaw.
Kaya nga eh. 45,000. Bye-bye! Lalayas na. Uwi-uwi na rin pag may time. <laughs> So, napakaputik guys oh. At ito guys oh. May malaking kambing. Dalawa. Ito oh, may mga kambing pa rin oh. Super laki din ito oh.
Labasan na tayo. Labas na po. Hi guys! Good afternoon. Galing tayo ng Lemery. Dumaan tayo ng Padre Garcia. Ngayon naman, dumaan tayo dito sa Tiaong, Quezon. Tayo guys ay titingnan natin yung mga baka nila dito. So tara guys! So ito nga, nandito na tayo. At wow! Nakahiga sila pero kitang-kita mo pa rin yung laki nila. Tingnan nyo naman kung gaano <laughs> ito kalaki. Ay nako po. At may bisiro pang napakaganda. Gustavo Cattle Farm. Ito guys, yun po yung kanilang pangalan. At meron din po ditong napakagandang doggy. Ang kanilang bantay. So ito po yung anak siguro ito nung inahin na itong napakalaki nitong inahin na yan, oh. So ayan oh. Ganda oh. So na ito yung malaking ano, malaking ganador. Tapos may mga ano rin guys, may mga ano doon oh, malalaking torete na.
Wala na yung malalaki ko, nabinta na yun.
Ay, nabenta na po yung malalaki.
Sige po, para makita.
Wow. <laughs> Oh my gosh. Napakalaki.
Nabenta na yung pinakamalalaki dito.
Nabenta na po yung malalaki po.
Ito, bakit na lang.
Mas malalaki pa po dyan.
May yung 200 doon.
Ito. Nabenta na pala yung
Galing Calatagan.
malalaki.
Galing Calatagan.
Saan galing po yung mga baka na yan?
Binili din po sa Garcia.
Calatagan baka din po yan.
Baka Calatagan na.
Bakang Calatagan.
Ito, paanak na namin.
Napakalaki oh.
Ah, yan po no.
Mga paanak mo.
Bulas po no.
Ito sa mga ilang taon na po ito. Ang malaki na ito.
Bili po namin dyan eh 130 na po ang bili namin. Malaki na po namin binili.
Ay, malaki na pala nila
Sa kuwan din namin na nabili sa online.
Sa online lang.
Yung mga nag-online po na mga hayop. Yan.
Maganda.
Pero galing din yung kuwan, Batangas. Ngayon na rin.
Ano?
Lalo na wari.
Ano po sir ang pakain ninyo dyan?
Madami pong klase. Ayan o.
Iba-ibang klase.
Yun ang mga pakain ng mais. Ginigiling namin po dito.
Ah, tapos may mga mais. Gilingan. Ayan. Ito lang po ang baka ninyo.
Meron pa po kami dyan eh. Madami ay mga puti po doon.
Maputi ka ano po.
Baha po.
Ano, dalawang malaki oh.
Napakalaki wari ko nito. Sir, hindi ka taas yan. Hindi mababa.
Ito, ano pa lang to oh.
Ang dapat babae no.
Bisero pa lang oh. Ano yan, babae?
Alin, lalaki.
Ay, lalaki din.
Kawari ko napaka, ito, sa ito.
Wow.
Aba, wala.
Aba.
Wala pong malalaki ngayon si Garcia.
Pera bate.
May malalaki po pero hindi ganito siguro kalalaki.
Hindi ganyan kalalaki ang katawan.
Hindi ganyan kalalaki ang katawan. Laki naman ito oh. Pare, ano, pero mas malaki yan ano.
Mas malaki yun.
Mas malaki itong isa.
Yung isa nung amin dito eh, ganito.
Ay, yung pinakang
Oo. <laughs>
Yung pasong ho.
anong pasong?
Mataas pa sa akin eh.
Malaki yun.
Mas malaki ito guys oh. <laughs> Grabe oh. Mga magkano na kaya sir yan halimbawa? Mga magkano na? Abuti ng
Wala po dahil namayat po rin eh.
umayat na.
Masakit po yan.
May 150, 170 or ano?
Baka naman po.
170 ano.
<coughs> 130 ng kapital dyan eh.
Laki na eh. 130 ng kapital niya. Ito yung mga ano, paanak. Gaganda rin. <laughs> Nakakatuwa. Pag may ganito kakalaking ganador, oh, gagandang ganador. Grabe na.
Oo, galing pa rin ito. Akin, ano.
Napakalalaki na, oh.
Yung mga online na, online. Hindi pala ito galing pa rin ito. Sabi ko mga alaga.
Naku, mahal mahal ang baka doon.
Tama nga rin.
<laughs> Nakakatuwa.
Mahal ang baka.
Ito pala yan sa ano, yung kare, nag-online, yung kare.
Ah, doon yan binili? Ang ganda, ano.
At dalawa natin at ginaganador lang namin.
Dalawa.
Ito yung ano ito, ibig sabihin ay parang hindi kakayanin ng inahin mo.
Hindi, kaya po. Ito nga ako, yun ang nakababa eh.
Kaya pa rin ng boss, ano. Ayun, ito.
Yun, hindi na pala. Ang nandun nung isang araw.
Ito na. Pero boss, yung ganyang malahi, ano, pag nakakanta yung mga 8 months, ano, mga ganyan, ano. Kagaya ng pag mga tagal ng isang buwan lang eh.
Nilabas lang namin na rin nung isang araw. Nilinis. Biglang nangandi yun sa ngayon. Hindi eh. Pinababa na ako.
Ngay, may baba na pala yun.
Baba.
Ilang buwan na po yung bisero nun?
Mga 6 na buwan na po yun.
6 na buwan na.
Ay! Buwan na po yun. Tawag na.
Laki ay.
Ilang oras na ang paglalakad eh.
Meron din pong dumadayo dito para magpababa po niyan. Magkano po ang ano?
3,000 po ang baba.
Ah, 3,000.
At ikaw namin, kinakaya namin dyan.
Oo.
Kaya papuntahin dito yung mayari. Bawal magpapasabong magpapababa, hindi dadalhin dito yung babae. Hindi naman po pwede ako hindi biyahe.
Hindi nga boss, dito ka pati ano, baka
<laughs>
Laki.
mabalian. Mga ano.
May mga hayop din po kayo?
Tayo lang natin.
Hindi.
Baka?
Kaya po yung ganito talaga na ano, mga ano lang din. Mga mistake na ito. Mga 100 din naman pagka mga
Malaki.
hindi kagaya itong mga tahimik talaga. Mga ba. Yung ano yung tawag doon, yung bukalawak ng
Ang inahin guys, oh, may bisero na. Malahi din.
Parang nakapunta na kayo dito.